Hala, ang daming kamatsili. Ang sarap nito.
You know, yung pag ganun kayo, pag ganun, no?
<laughs> Puro hinog na siya. Puro hinog na siya. Ang daming bunga.
You want to eat?
Ang sarap nito. So, nanghingi kami dito sa...
Yun. Yan na, kunin mo na. Nalaglag na. Dali.
Hala!
Kunin mo na.
Hindi yan ganyan.
Hindi gusto lasa.
Hmm, hindi niya type.
Pwe.
Matinik pati ito eh.
<laughs> Ang taas eh, pero naaabot mo pa rin.
Ay,
Baka maputol din. Galitan tayo.
mapwersa.
Ay, dito sa gilid marami, oh.
Dito madami.
Pasok ka doon sa loob.
<clears throat> Hindi yung type ng
Ay, ay, ayun.
Pwe.
lasa.
Ayun pala din oh, mababa. Ayun, dami oh.
Saan?
Maliliit ang sanga. Lalaki kasi ng sanga dito eh.
Pwe.
Masarap yan. Di ka lang talaga sanay.
Tayo sa loob.
Grabing hitik sa bunga nito oh. Nagbubukahan na.
Uy, pag kayo nahuli kayo ng...
Yan, masarap talaga.
<laughs> Yun. Nadali ni ano, Babsi.
Masarap din. Pahawak nga ito.
Hindi nga masarap. Yung